Isa na naman pong magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, as usual, si Lola Inday ay ngayon pa lang kumakain ng almusal. Nilagang malunggay pa din. Tapos nilagyan ko lang ng konting kape para may lasa naman konti. Ito lang ang available dito sa aming block pagtanghali na. Yung mga pandesal eh, ubos na. Kaya ang mabibili mo na lang, sliced bread. Ayan, sawsaw sa kape, tapos kain. Kumusta po kayo? Kamusta po ang buhay-buhay natin? Alam niyo po, dito sa mundo, kung hindi po tayo marunong makipaglaban, ay talaga pong susuko tayo agad. Pero salamat lang talaga sa ating Panginoon kasi siya talaga ang gumagabay sa atin sa bawat araw. Siya rin nagbibigay ng lakas, kaya po tayo tumatagal sa labanan. Kung wala po ang Panginoon, hindi po natin kakayanin ang buhay dito sa mundo. Ang sanlibutan na kubkob ng kapangyarihan ng dyablo, sinasabi ng Panginoon doon sa 1 John. 1 John chapter 5:19 yata yun. Kaya kailangan talaga natin yung tamang relasyon sa Panginoon at tamang pananalig sa Diyos kasi yan lang po ang ating lakas. Ang pananalig natin sa Panginoon ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Ganon din ang kanyang mga salita at pati ang mga panalangin ng ating buhay sa bawat araw. Kaya mga kaibigan, laban lang tayo. Walang sukuan. Kailangan laban lang talaga.
Hindi rin tayo pwedeng mapikon sa mga pag-iinis ng dyablo. Bagkus, lagi nating layuan ang pag-iinis ng dyablo. Kasi yan si Satanas, ang trabaho yan mang-inis, mang-asar, mangwasak, manira, pumatay. Ang trabaho ni Satanas, wawasakin yung relasyon ng pamilya, ng mag-asawa, relasyon ng magkakaibigan, magkakamag-anak, para masira yung pananampalataya ng bawat isa sa Diyos. Pero tayo, ng mga anak ng Diyos, alam na natin yan ang trabaho ni Satanas, kaya hindi na tayo apektado. Hindi niya na tayo mawawasak in Jesus' name. Kaya, mga kaibigan, kailangan po nating magpalakas sa ating pananampalataya sa Diyos. At masusuportahan lang po tayo ng kalakasan kapag tayo po ay patuloy na nagbabasa ng salita ng Panginoon, patuloy na nakikinig, patuloy na nanalangin at patuloy ding namumuhay na gamit ang salita ng ating Diyos. Kasi sa bawat araw, hindi talaga natin kakayanin magbuhay ng tama buong maghapon. Wala pong nakakagawa nun. Lahat po tayo ay may kahinaan at nagkakamali pa rin, nagkakasala pa rin. Kaya lang, pag nalaman natin na mali na yung ginawa natin at nagkasala na tayo, meron po tayong puso na mapagpakumbaba sa Diyos at agad-agad po tayong humihingi ng tawad sa Panginoon. Kaya kapag nagkasala, nagkamali, hingi po tayo agad ng tawad sa Diyos. Pero yung tunay pong pagsisisi ng kasalanan ay hindi na po natin yan uulitin pa hanggat maaari. Humingi tayo ng gabay, ng tulong sa ating Diyos na hindi na natin magawa pa muli yung mali na naging sanhi ng pagkakasala ng ating buhay. Ano po? So, ganun lang po ang buhay Kristiyano. Kailangan po Maging seryoso po tayo sa ating pananampalataya sa Diyos upang sa ganun, hindi po tayo makagawa ng mga bagay na hindi na ayon sa kalooban ng Diyos. Basta lagi po nating isipin na mga nasa huling araw na po tayo. Itong panahon na ito ay mga nasa huling araw na. Kaya bilang mga anak ng Diyos na totoo, magpakatino na po talaga tayo. Tinuan na po natin yung ating pag-uugali, yung ating karakter, attitude, ano pa ba, yung way ng ating pananalita, yung way ng ating pamumuhay, at wag na po tayong lumayo sa Panginoon. Hindi po ito ang panahon ng pagtalikod, dahil ito po ang panahon ng paglapit na talaga sa Panginoon upang sa ganun, makamtan po talaga natin yung ipinangako ng Diyos, yung pangarap niya sa mga tao na makatanggap ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan lang naman po ang nais ng Diyos na mangyari sa buhay ng mga anak niya. Kaya mga kaibigan, magpatuloy lang po tayo. Huwag po tayong magpapaligaw sa mga false prophets, kundi kung ano po yung sinimulan ng Diyos sa buhay natin, na ang ating kinikilalang Panginoon at tagapagligtas ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Tindigan po natin yun ng may matibay na pananalig sa Panginoon upang sa ganon, hindi po maligaw ang ating landas o yung landas ng ating pananampalataya sa tunay na Diyos. So, yun lang mga kaibigan ang aking masasabi sa inyo ngayong umaga. Kahit ako man po at ang aking pamilya ay nagsusumikap din na makasunod sa kalooban ng ating Panginoon, makalakad sa kanyang katuwiran at maisapamuhay ang kanyang salita. Na tayo po ay maging good example sa mga tao po na nakakakita sa atin, nakakasalamuha natin, at mga taong malalapit sa ating mga puso. Hanggang dito lang po at ako po ay magpapatuloy muna sa ating agahan. Maraming salamat po sa Panginoon. Salamat din po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng biyaya ng ating Diyos. At higit sa lahat yung biyaya ng buhay. Bye-bye po muna.